Senator, magandang hapon po ay reaction po sana regarding po doon sa West Philippine Sea ngayon na medyo mainit-init ngayon yung issue. Ano po ang inyong pong posisyon nito, Senator?
Well, katulad ng aking posisyon na sinasabi ko nung araw pa, unang-una, we have to file diplomatic protest over and over again. Ilang ang tanging paraan para tayo kumilos dahil sa patuloy na pangbubuli, panghaharas ng mga Chinese Coast Guard, no? At yung sinasabi nilang ididetine na nila yung mga trespassers dun sa ating sarili nating karagatan, eh, <clears throat> sa akin palagay that is totally unacceptable.
Ano po kaya maaaring pwede ikaso sa China kung sakali tayo magsasampa sa kanila?
Well, pinag-aaralan na mabuti ng ating gobyerno yan kung anong kaso pa ang pwedeng ipataw laban sa Chinese government.
Senator, nandito po tayo sa Pagsanjan. Pagbalik niyo po rin, pagpunta niyo, since alam namin, may mga properties kayo dito, taga rito kayo. Ano pong napansin niyo sa Pagsanjan ngayon? Yung sa turismo, sa mga businesses dito po sa Pagsanjan.
Well, laking gulat ko at malaki na ang development dito sa bayan ng Pagsanjan at ako'y natutuwa at maraming mga turista ang pupunta dito sa bayan ng Pagsanjan.
Isa po ba kayo sa mga magpo-promote o mag-invest dito ng tourism?
Una-una, tiga dito naman yung mga ehersito at siguro sa balang araw ay pwede naman tayo mag-invest dito.
Senator, meron pa daw mga natitirang POGO sa Metro Manila na yun ho ay anong aksyon ng Senado?
Well, may mga panukalang batas na banning totally yung POGO. Pero syempre, masusi natin pag-aaralan yan.
Senator, binanggit ni Senator Tolentino kahapon, there are 14 na mga legal. Meron ding more than 200 na mga illegal. Dahil ang pangamba rito, paano na yung mga Pilipino na nagtatrabaho dito? Ano bang maitutulong ng
Well, unang-una, ang stand ko dyan sa POGO, yung mga illegal, tanggalin. Yung mga legal, stay. Yung mga may permit o may franchise na nakuha sa PAGCOR, i-retain nila. Pero ang gusto ko, lahat ng mga empleyado na kukunin itong mga POGO operators, kailangan more than 50% ang Pilipino. Yun lang ang aking stand dyan.
Hmm.
Senator, anong pagtulong po ninyo kung bakit kayo naparito sa Pagsanjan?
The personal visit ito. Pero nag-usap na kami ni Mayor, yung kanyang municipal hall ay pinagagawa, eh handa naman tayong tumulong.
Alright. Noted po yun.
Senator, last na lang, ano pong inaasahan sa inyo pong, siyempre sa iyong administrasyon, sa iyong pamumuno ngayon, ano pong inaasahan natin mga kababayan?
Well, ako tigagawa lang kami ng batas. At katulad ng aking mga pinangako noong nakaraang kampanya, ang pinagtutuunan natin pansin ay pagbibigay ng trabaho sa ating mga kababayan.
Mensahe na lang po.
Well, una-una, maraming maraming salamat sa lahat ng mga tagapagsanjan, sa lahat ng aking mga kababayan dito. Asahan po ninyo na inyong lingkod ay hindi pa rin magsasawa na tumulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po ang masang Pilipino. Maraming salamat.
Maraming salamat, Senator.
Maraming salamat po, Senator.
Okay.